So ito po mga kadilag ay yung ubod ng niyog. Dito po sa amin ito yung inuulam din. Pero ito pwede mo din kainin ng basta ganito lang.
Hilaw. Sarap yan.
Ayan po mga kadilag, luto na po ang ating ulam ngayon tanghalian. Hello po mga kadilag, magandang umaga po. So for today's vlog mga kadilag ay kagigising ko laang at katatapos ko pong magkape. Bali, ngayon na lang po ako nakapag-vlog at ako ay medyo hindi okay ang pakiramdam simula nung New Year. Ako mga kadilag ay sinamaan na yun. Saka ako ay tinarangkaso mga kadilag. Buti ngayon at okay-okay na ako. Tsaka inunahan po ng gamot. Kaya yan, madaling naka-recover. So, nung bagong taon, hindi tuloy ako nakagala. Tapos ay nung 2 kahapon, na hindi rin po ako nakapaggala. So, yung sa loob ngayon, ang ginawa ko na lang mga kadilag nung New Year ay nagpahinga. Gawa ng masakit sa katawan, parang maano yung katawan ko. Siguro yung dahil sa ulan nung New Year's Eve, dahil kami medyo napatakan ng ulan. Tapos ay nung mga pamimili, ay yun, medyo napasama. Pero buti naman at ako ay okay na ngayon mga kadilag. So yan. Dapat sana kami magdadagat ngayon ni Mama. Ay maulan naman ngayong umaga. Kaya ako ay lalabas na lang ay dito din sa may labas ng bahay namin. For the labas muna tayo. Si Mama pala ay narito kala ate. Na kay maagap magmarites.
Magluluto kayo ng ubod ng sarap. Ubod ng niyog.
Wow! May ubod ng niyog. Naiubod pala dito ng niyog kala Ate Rops. Nililinis ni Kuya Mike. Saan yung nakuha yan, Pulding?
Doon na, yung nagpuputol ng kuwan.
Ng niyog, may nagputol.
<laughs>
Ay, masarap nga iyan.
May uling pa yata din tayo ah.
Muna.
Oh.
Mayroon pang isang panak bilin doon. Dalawa yun.
Masarap ay gagatan, honey.
Wala ba niyo?
Sarap nito sa gata sa ano.
Kakatan talaga yan.
Nililinis na ni Kuya Mike. So yan mga kadilag, bali ito po yung ubod. Ayan po mga kadilag at amin ang gagayatin ito. Ito ang gagayatin, honey. Ito ah.
Oo.
Tsaka ito ay may tatanggalin pa dito mga kadilag.
Ito baka na ito, baka.
Oh, yung matigas, honey.
No.
Ubod ng sarap.
Ubod ng kabaitan.
So ito po mga kadilag ay yung ubod ng niyog. Dito po sa amin ito inuulam din. Pero ito pwede mo din kainin ng basta ganito lang.
Hilaw. Sarap yan.
Ayan.
Ito pala pa, oh.
Wala pa.
Wala pa, pag lumaki.
Yan, tanggalin mo muna kayo.
Ito po pala kahapon ay may nagputol ng niyog na nalapat yung palapa doon sa wire.
Wire.
Live wire mga kadilag.
Ano Hindi club.
Sa may poste ay dumidiklap. Kaya pinutol na.
Hiningi namin sa kumpulan.
Ano?
Ayan mga kadilag at hinihiwa na po ni Mama. Siya na lang po ang maghihiwa at si Mama ang maalam. Maalam, mamaya maisama, baka maisama ko mama yung matigas pa na part. Ubod ng niyog.
Sarap nga itong kuwanan eh. Ang tawag doon.
Ginataan.
Saka yung lumpiang gulay.
Lumpiang ubod.
Nilulumpia din ito. Ang sarap anak. Law kay hipon.
Pa na try. Ayan, si Mama na daw po ang maghihiwa, mga kadilag. Ang lasa niya ay parang singkamas na walang masyadong tamis. Ah, pinakain na ni Mama mga kadilag yung pinagtapasan. Dami. Pik, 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 pik. Kinakain din. Ayan po mga kadilag, ito na po yung ubod. Bali ito po ay nahiwa at nahugasan na din po. Ayan, ganyang hiwa lang siya mga kadilag. At ngayon po ito ay aking pakukuluan bago po siya gataan. Bali, kinatnigan na po ako ni Latita at Mama kung paano po ito lulutuin. Ayan po mga kadilag, bali nilagyan ko na po ito ng tubig. At yan po pakukuluan po muna bago po siya gataan. Bali, akin lang pong tatakpan mga kadilag. Ayan. Ayan po mga kadilag at tingnan na po natin kung ano na siya. Kung ito po ay malambot na mga kadilag. Medyo maano pa mga kadilag, medyo matigas pa. Mama, medyo matigas pa.
Konting pakulo na lang mga kadilag. Ayan po mga kadilag at kumukulo na. Yan po mga kadilag ay tatanggalan ko din ng tubig. Mamaya po ay gagataan na ayan. Ayan po mga kadilag at ito po ay malambot na. Malustak mga kadilag. Ayan, okay na yun. Okay na yung ganyan lambot. Ayan po mga kadilag, bali kami po ay tulong-tulong sa pagluluto o paggagawa po ng ulam. Ayan, si Kuya Mike ay nagkakayod na ng niyog. At habang nagkakayod mga kadilag, ay ako po'y kukuha na ng salay. Dito sa may taniman. Maigi po at gumaganda-ganda na ang panahon mga kadilag. Bukas ako'y magdadagat at parang kailangan ko ng vitamin C. <laughs> Pero butit ako'y kuwan mga kadilag, hindi nagtuloy-tuloy ang trangkaso. Kasi ilang araw akong hindi makakapag-vlog. Nasaan na dito ang salay? Na kaya ako'y naliligaw na. Sa taniman. Ah, bay di ah. Oo, ay na kay ito wala pang. Ah, ben ah. Ang malago-lago. Dito po may mga mustasa. Kaso ito'y lipasan na. Hihingi ako ng salay ni Tito. Dito po sa amin ay talagang dinadamihan ng tanim ng salay. Mahihilig sa mga ginataan ng tao dito. Kumuha na po ako. Dalawang puno lang mga kadilag. Ah, napatatlo na pati.
A few inches later.
Ayan mga kadilag at nakaredy na po itong mga sangkap na gagamitin sa pagluluto po ng ginataang ubod ng niyog. Bali ito na po yung mga rekados, tapos po ay bagoong, tsaka po ito yung lahok mga kadilag, sardinas na pula para maanghang. Tapos ito na din po yung mga gata ng niyog mga kadilag. Bali yan po ay apat na kabuo. Tapos ay ito naman po yung ubod mga kadilag. Bali nilagay ko po dito sa kawali. Ay mukhang ito maluluto ko talaga sa kaserola. Dahil apaw. Eh baka hindi na mahalo. Ako po ay magluluto ng mga kadilag. So para po sa amin ay ganito ang masarap na lahok, bagoong at saka sardinas.
Ayan. Ilang araw na nagkarne ay para nakakasawa din. Kaya tamang-tama yung ubod ng niyog mga kadilag. So yan mga kadilag, at sisimulan ko na pong lutuin. Bali ito mga kadilag ay half cook lang kanina yung aking pagpapakulo. Kaya iyan ay lalagyan pa natin ng pangalawang gata bago ilagay yung kakanggata. So bubuksan ko na yung apoy mga kadilag. At akin nang ilalagay yung pangalawa pong gata. Ilagay ko na din po mga kadilag itong mga rekados. Tulad po na itong salay, tsaka po itong bawang at tsaka po luya mga kadilag. So yan. Lalagay ko na din mga kadilag itong sardinas para po lumasa na. Bali, tatlo ang ilalagay ko mga kadilag na sardinas. Ayan mga kadilag, akin na pong ilalagay. Alalay lang po sa apoy. Tapos mga kadilag ay pinakang pampaalat po na itong ilalagay natin ay bagoong. So ito po ay from Pangasinan itong bagoong na ilalagay ko galing kay tita. Ayan, isa, dalawa. Dalawa muna mga kadilag. Saka na lang ang dagdagan kapag kulang pa siya. So yan mga kadilag, bago po takpan ay lalagyan ko din po siya ng paminta. Ayan. Sa akin pong hahaluin mga kadilag para mahalo din po yung lahok na ito. Hop. Ayan mga kadilag. Tapos itatakpan mga kadilag at hintayin lang pong kumulo. Tsaka ko po ilalagay yung pinakang kakanggata.
Meanwhile.
Ayan mga kadilag, at i-check ko na po. Kumukulo na siya. Alalay lang din po ang apoy ko mga kadilag dahil medyo manipis yung pinaglulutuan. Akin na po iyang hahaluin.
Wow, bango. Bango mga kadilag. Dahil doon sa bagoong. Ito ang perfect na ulam kapag tag-ulan at saka kapag ganito mga kadilag na kagagaling sa handaan. Bali yung kakanggata mga kadilag ay ilalagay ko na din po. Ayan. Bubuhos ko na mga kadilag. Tama lang yung pagkakaluto ko nung ubod kanina para hindi siya talaga totally malastok o malasbog. Tamang half cook lang. Ayan. Pakukuluin na lang yan mga kadilag. Hindi ko na po tatakpan mga kadilag kapag nilalagay yung kakanggata. So bali lalagyan ko din po iyan ng sili na green. Lalagyan ko din po na itong dinurog na sili mga kadilag, siling labuyo. Aking hahaluin. Ayan mga kadilag at nagsisimula na pong kumulo. Bali ito'y paiigahin lang natin ng kaunti. At titikman ko na mga kadilag kung sakto lang po yung asin. Kung sakto lang po yung bagoong na nilagay ko. Oh, sarap ng gata <laughs> ng niyog. Medyo kulang sa alat. Dadagdagan ko po mga kadilag. Ayan po mga kadilag, yan po ay nadagdagan ko na ng bagoong. At sakto na po siya sa panlasa namin. Tinikman din po ito ni Baby. So, kaunting minuto na lang mga kadilag at ito'y akin ang aahonin. Ang ating ginataang ubod with sardinas. Masarap mga kadilag, nakakamiss yung gana yung lasa. Ayan. Siguro kaunting paiga pa. Masarap din naman mga kadilag ay may sabaw-sabaw. Alalay lang sa apoy at baka umang. Ayan mga kadilag, update po. Luto na po ang ating ginataang ubod ng niyog.
So yung kakanggata ay medyo naparami. Pero ayos lang yan, masarap. Kumbaga ay may sabaw siya, maraming sabaw. Ay akin na itong ahonin mga kadilag at baka naman ang tawag doon, malustak o lumambot ng sobra ito pong ubod ng niyog. Ay tama na yung ganyang luto mga kadilag. Ayan po mga kadilag, luto na po ang ating ulam ngayon tanghalian. Ito po'y papatayin ko ng apoy. Maahon na. Ayan po mga kadilag, at ito na po yung aking niluto. Bali yan po ay hinati-hati ko na din. At dadalhin ko na po ito kala tatay. Tapos ay ito naman po ay bibigay ko din kala Talambo. Ayan mga kadilag. Hati-hati sa ulam. Dadalhin ko na po ito kala tita. Tita, ulam.
Salamat, kakain na ako.
<laughs> Saktuhan eh, tanghalian. <laughs> Ito naman pong isa mga kadilag ay hahatid ko na din kala tatay. Na Ate Rops. Kuya Mike, ito na. Ang ginataan.
Thank you.
Welcome. Nakaiwala dito sila Ate Rops at nasa Maritisan. <laughs> Taste test mo muna. Ay, si Kuya Mike ay expert din pagluluto. Ayan. Ng ginataan.
Masarap.
<laughs> Salamat. Kuya Mike po ang nagkayod ng niyog.
Thank you.
Welcome. Ayan po mga kadilag at nakahain na po. Kami po ay kakain na. Si Bibi ay kumakain na din. Nauna nang kumain, mama. <laughs> Si mama ay tinawag ko galing sa Maritisan. <laughs> So ito naman po yung ininit din na tilapia po yan.
Paborito ito ni nanay.
Favorite ni nanay. Wow. Ako'y kakain na din mga kadilag. Thank you, Lord. Si Miguel ay nakikikutob na din. Nakakaingay na ubay. <laughs> Layo na nga mga kadilag.
Mamaya, Miguel.
Kain muna kami.
Pagkain ko na yung ito ah.
Kain po mga kadilag.
Ba? Gutom na si Miguel.
Nakinamis ko ang sardinas.
Sarap nga eh. Paborito ko yung may sardinas sa may itlog eh.
Nagutom din ako. Nga pala, hindi pa pinapailangan ako kanina umaga.
Diet yarn.
Sabi ko, Papa, galit na sa akin na naman eh.
<laughs> Siguro yung iba naming mga subscriber mama eh. Yung mga ulam din ay mga yung galing pa sa New Year. <laughs> Aba kami mga kadilag ay may kompa. Ano ang tawag doon? Ay, ubos na pala han eh. Nakahapon yung carbonara. <laughs>
Doon, kabila ah.
Tapos ay yung menudo, ubos na din baga mama yung menudo. Diyos ay pangatlong init na.
Nasawa na sa Indong ah.